Ay, ngayon. Yun, mga idol! Nakakapalakas ng ulan na ako, Ginoo. Ito yung mga trabaho ng mga biyahero, mga idol. Kahit malakas ang ulan, kahit malakas ang ulan, nagtabiyahe pa rin sa kalsada, nagpatintero pa rin. Napaka-traffic pa talaga, malakas ang ulan. Oh, yan mga idol, ang buhay namin dito sa kalsada. Umulan, bumagyo,
Sige, boy.
buhos man ang mundo, tayo'y biyabiyahe pa rin. Para sa ating pamilya, mga idol. Wala na mga idol, traffic ng ulan pa. Yun na, yun na, grabe na, grabe ang lakas na ng ulan. Nako, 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 nako. Yun na, ano na, ano na, malabo na, hindi na makita, oh. Oy. Sige, si...
Nawala na preno. Nawala na preno yan. Wag yan. Wag. Nawala na preno yan.
Yun na, wala na ng preno, oh. Wala na, oh.
Hazard eh.
Oh, yun na, nasira na yan. Wala na, nasira na. Wala na ng preno yan, oh. Oh, wala na talaga na. Wala na. Woohoo! Ah, yan ang buhay namin dito. Ano ko. Yun na, yun na. O yan, yun na sundan natin mga idol. Yun na, nasira na yan.
Bagay preno.
Yan mga idol, nasira na ang kasama natin. Nandito, nasira na, nasira na. Yun, tumigil.